Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Ngayon naman ang topic natin ay magkano ang kita at puhunan ng pag-aalaga ng apat na baboy na hindi inahin versus sa isang inahin. Narito po guys, panoorin niyo. Ito nga guys, ang hindi inahin. Ang maaari niyong expenses sa apat na baboy ay yung 40 day yung bibilhin nyo ay 19,000. Yun nga, magagastos nyo ay pre-starter 10 kilo. Yung 10 kilo ay, ang isang kilo noon ay 62 by times 62 ay 620. Ang starter ay isang sako, 1,750. Grower, dalawang sako times 1,770, lumalabas sa 3,540. Yung grower, dalawang sako ay itatimes niya sa 1,830 ay lumalabas na 3,660. Ang grower, tatlong sako by 1,980 ay lumalabas na 5,670. Finisher ay isang sako ay 1,750. Cornmeal, babang, mais na ay pitong sako ay 800 ang isang sako, kaya 5,600. Ang vitamin and med ay 375. Water and electric bill ay 1,200. Total ay 43,165. Yan yung maaari nyo magastos sa hindi inahin, sa apat na baboy. Kung dadagdagan nyo pa yung apat na baboy, mas doble yung gastos. Kaya yan, for estimate po. Yun nga, after 3 months, pwede ninyo na siyang ibenta. Pwede ding 4 months, depende sa inyo kung kailangan maghanap agad kayo ng buyer. Ayan, iba't ibang bentahan. Yung pang-isa at dalawang baboy ay isang buo yung binili. Ba, dalawa yung buo sila binili. Kaya pumapatak na, dahil isang tao yung bumili nun, pumapatak na 24,500. Yung patatlo naman, kinatay kasi konti na nga yung customer. Kaya siyempre, marami, marami naman bumibili ng mga karne, kaya kinatay. Ayun, mas malaki naman yung kita, 14,870 katay, pero matrabaho. Yung pang-apat naman na baboy ay 13,500. Halos katulad din ng pang-una at pang-dalawa. Ang total na benta ay lumalabas na 52,870. Ang expenses ay lumalabas na 43,165. Yun, ima-minus mo yung 52,870, yung benta mo, ima-minus mo dun sa expenses mo. Makita mo yung sa loob ng 3 buwan o 4 na buwan, magkakaroon ka na ng kitang 9,750. Ayan yung biik na palakihin na ibibenta.
Ayan na nga guys, yung inahing baboy naman tayo. Yun. Bumili kayo ng 15,500. Yun, yung bili ha. Ang less ng expenses, ang lactating period ay 114 days. Yun. Yung kasta, yun, yung kasta 800. Kailangan niyo pakasta muna yun. Feeds, 4,500. Rice bran, 1,000. Purga, 30. Shishikal powder, 160. Yun. Lactate period, 30 to 45 days. Feed sow, 3,200. Feeds piglet, 1,200. Medicine, gamot, 1,000. Miscellaneous ilaw, tubig, transported, total is 28,890. Yan ang posible nyong maging gastos. Kaya humanda kayo pag kayo nag-alaga ng inahing baboy. Estimated profit, pagpalagay natin 10 piglets, ay maibebenta natin ng ang isa ay 3,500. Ayan, total is 35,000. I-minus natin yung ano natin expenses, yung kanina. Ito yon, yung kanina, 28,890. Ang total niya ay 6,110. Yan yung kinita nyo. Pero, kasama dun sa expenses yung inahin. Pero ibebenta natin din yung inahin. Ang kikitain natin ay 21,610. Sa palagay nyo, alin yung mas malaking benta? Di ba mas malaki yung sa inahin? Depende na lang, pero at least parehas may kita. Yun. Yun guys, sana nakakuha kayo ng tip sa pagbababuyan. And thank you for watching. This is Marcela Manimtim ang nagsasabing gising, gising habang kaya magtrabaho or magnegosyo. Bye!